O Diyos ng walang hanggang kabutihan, sa sandaling ito ng tahimik na paglapit sa iyong banal na presensya, kami naninikluhod bilang isang bayan na nauuhaw sa iyong tinig. Sa gitna ng ingay ng mundo, tinatahak namin ang landas ng pananampalataya. Humihingi ng liwanag sa gitna ng dilim, ng tinig sa gitna ng katahimikan. Dalhin mo kami, O Ama, sa silid ng iyong presensya kung saan ang bawat salita ay kagalingan, bawat haplos ay pagpapahid, at bawat hininga ay buhay na walang hanggan sa landas na aming tinatahak. Maraming puso ang sugatan, maraming kaluluwa ang pagod na. Ngunit ngayong gabi, O Espiritu ng Diyos, bumaba ka nawa sa bawat tahanan, sa bawat puso, sa bawat buhay na lumuluhod sa pananalig. Ang iyong apoy ay ipagliyab mo sa mga espiritung halos mawalan na ng sigla. Gawin mong altar ang bawat puso at sa alab ng iyong pag-ibig, magsindi ng bagong pag-asa na hindi mapapawi ng alinmang bagyo. Naririnig ka naming bumubulong sa hangin, mga salitang may buhay, mga pangakong hindi nabibigo. Ang iyong salita, O Diyos, ay sinabi sa Isaias Kabanata forty-three, talata nineteen. Narito, ako ay gagawa ng bagong bagay. Ngayon ito ay lalabas. Hindi ba ninyo ito makikita? Ako'y gagawa ng daan sa ilang at mga ilog sa ilang. At ngayon, O Ama, sa pamamagitan ng panalangin ito, simulan mo ang bagong daan para sa iyong bayan. May twenty San Bernardino at Siena, isang sagisag ng apoy na hindi napapatay, ng sigaw sa gitna ng katahimikan, ng mensaheng muling binuhay sa piling ng santo. Sa anino, ang kanilang pamana, kami ngayon ay humahakbang din sa panibagong yugto ng pananampalataya. Hayaan mong sa pamamagitan ng aming pananalangin, kami rin ay maging mga tinig ng pag-asa sa mundong naghihingalo. Aming Diyos, taglay namin ang pananampalatayang kayang bumuhay ng patay, kaya mong pagalingin ang sugat ng kahapon. Kung paanong sinabi ni Kristo sa Mateo Kabanata eleven talata twenty-eight, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin." O Panginoon, kami nga po'y lumalapit. Sa bawat pagod naming puso, ibuhos mo ang iyong kapahingahan na may kapangyarihan. Ang iyong dugo, O Kristo, ang aming tanggulan. Sa pamamagitan ng iyong sakripisyo sa krus, ang bawat pagkakasala ay nilinis, ang bawat tanikala ay naputol. Hindi kami nakatali sa kahapon, kami ay pinalaya na.
Sa iyong pangalan, ipinapahayag namin ang ganap na kapatawaran, hindi lamang sa isip, kundi sa kaluluwa. Walang dapat ikahiya sapagkat walang paghahatol ngayon sa mga na kay Kristo Hesus. Roma, Kabanata otso, Talata one. Marami sa amin ang napagod sa pakikibaka, ngunit ngayong gabi, sa liwanag ng iyong biyaya, sinasariwa mo ang aming lakas. Itinataas mo ang mga nanlulumong espiritu at inilalagay sa aming mga labi ang bagong awit. Tulad ni David, aming sinasabi, "Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako magkukulang." Awit Kabanata two, tres, Talata one. Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan, sapagkat ikaw ang Diyos na sumasama hanggang wakas. Sa ngalan ng mga ina na umiiyak para sa kanilang mga anak, sa ngalan ng mga ama na nawalan ng trabaho, sa ngalan ng mga kabataang naguguluhan sa landas ng buhay, kami ay nananawagan sa langit. O Diyos ng panunumbalik, iligtas mo kami. Ang iyong kamay ay hindi maiksi upang magligtas, at ang iyong tainga ay hindi bingi upang makinig. Ngayon na ang oras ng paglaya, ang mga tanikala ng takot, ng depresyon, ng pagkalito, sila'y bumabagsak ngayon sa pangalan ni Hesus. Kami ay bumabangon bilang mga anak ng liwanag, hindi upang magtago, kundi upang lumakad sa kalakasan ng iyong espiritu. Sa iyong liwanag, kami namumuhay, at sa iyong pag-ibig kami hindi matitinag. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay nanghina, Ikaw ang aming kalakasan. Sa mga panahong kami nagkulang, Ikaw ang aming kasapatan. At ngayon, O Diyos na buhay, Ikaw ang aming panibagong simula. Ang bawat patak ng luha ay ginagawa mong binhi ng bagong ani. At ang bawat sigaw ng pananampalataya ay nagiging tunog ng tagumpay. Ipinapahayag namin na ang mga salitang binigkas mo ay buhay. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng masagana. Juan Kabanata ten, Talata ten. Kami ay hindi lamang mabubuhay, kami ay mamumuhay ng ganap sa gitna ng iyong kabutihan. Ngayon, O Diyos, ang pinto ng langit ay bumubukas para sa iyong bayan. Huwag mo kaming hayaang manatili sa kawalan ng pag-asa. Ang iyong liwanag ay tanglaw sa aming landas, at sa bawat hakbang kami lumalakad sa pananampalataya. Sa gitna ng unos, ikaw ang aming kanlungan. Sa gitna ng dilim, ikaw ang aming liwanag. At sa gitna ng katahimikan, ikaw ang aming tinig. Aming tinatawag ang mga sugatang kaluluwa, halina't magsiuwi sa Ama.
Hindi pa huli ang lahat, sapagkat ang Panginoon ay hindi nagbabago. Ang kanyang awa ay bago tuwing umaga, at ang kanyang mga pangako ay totoo sa lahat ng salinlahi. Sa mga lumayo, may daan pabalik. Sa mga nadapa, may pag-angat. At sa mga nawala, may liwanag ng paghahanap. O Espiritu Santo, Ikaw ang aming guro at kaagapay. Mangusap ka sa aming mga puso ngayon. Paalalahanan mo kami ng aming pagkakakilanlan. Kami ay hindi alipin ng kasalanan, kundi mga anak ng Diyos, mga tagapagmana ng pangako, mga tagapagdala ng liwanag sa sanlibutang ito. Sa iyo kami ligtas, kami buo, kami mahal. At kung kami man ay dumaan sa apoy, hindi kami masusunog. Kung kami man ay dumaan sa tubig, hindi kami malulunod, sapagkat kasama ka namin, O Diyos ng Israel. Tulad ng pangako mo sa Isaias Kabanata forty-one talata ten. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka o aking tutulungan ka. Itinataas namin ngayon ang aming mga kamay sa pananampalataya, hindi upang sumuko, kundi upang tanggapin ang biyaya. Sa bawat pagtaas ng kamay ay may pagtatapat ng pananampalataya na ang Diyos ng langit ay gumagawa ng imposible, ng himala, ng hindi inaasahan. Ngayon ang oras ng kanyang pagliligtas. Sa pangalan ni Hesus, ipinapahayag naming ang lupaing tigang ay magiging masagana. Ang puso'y nanlamig ay muling mag-aalab. Ang buhay na halos mawala ng direksyon ay makasusumpong ng bagong layunin. Sa presensya mo, O Diyos, walang nawawala. Lahat ay naayos, lahat ay pinagagaling, lahat ay muling binubuo. Kami ngayon ay humihinga sa ilalim ng iyong habag. Hindi para sa aming kabutihan, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Ang aming pagsigaw ay hindi lamang panaghoy, ito ay panawagan ng pananampalataya. Dumating ka, O Espiritu Santo, bumaba ka at tabernakulo ka sa amin, sa amin, sa aming bayan, sa aming bansa. O bayan na pinili, narito ang tinig na mula sa trono ng biyaya. Narito ginagawa kong bago ang lahat ng bagay. Pahayag Kabanata twenty-one, talata five. Isang himig ng pag-asa ang dumarating ngayon, sinasalubong ang bawat pusong sugatan. Ang mga bangin ng iyong kahapon ay tinatakpan ng liwanag ng bukas. Hindi ka nabilanggo ng iyong nakaraan. Ikaw ay nilalakad sa panibagong daan. Itinataas ka ng Diyos mula sa putikan, inilalagay sa isang matatag na batuhan. Ang mga luha mo ay inaani niya bilang binhi ng kagalakan, at sa kanyang mga palad, ikaw ay ginuguhit, hindi ka malilimutan.
Narito, ang Espiritu ng Panginoon ay humihip sa gitna ng disyerto ng iyong kaluluwa. Kung saan tuyot ang lupa, doon siya magpapatubig. Kung saan may pagkauhaw, doon niya ibubuhos ang tubig na buhay. Tulad ng sinabi sa Isaias Kabanata forty-three, talata nineteen. Gumagawa ako ng bagong bagay, hindi ba ninyo ito nakikita? Tingnan mo, kapatid, ang kagubatan ay binubuksan, ang ilog ay inilalatag sa gitna ng kawalan. Ikaw ay itinatayo, hindi sa batayan ng iyong kahinaan, kundi sa kapangyarihan ng kanyang layunin. Ngayon, ang iyong pangalan ay tinatawag hindi na ayon sa kahihiyan, kundi ayon sa kanyang pangako. Ang mga tinig na lumait sa iyo ay pinatahimik ng tinig ng Ama na nagsasabing, "Minamahal kita, ikaw ay akin." Isaias Kabanata forty-three, talata one. Sa bawat batong itinapon sa iyo, siya ay gumagawa ng altar ng pagsamba. Sa bawat sugat na naranasan mo, naglalapat siya ng langis mula sa langit. Ang iyong pagkakahiwalay ay nagiging daan sa mas malalim na pakikipagniig sa Kanya. Sa mga panahong walang ibang tinig kundi iyak, naroon ang Kanyang tinig na nagbubulungan, "Ako'y narito." Sa kadiliman ng gabi, ang Kanyang lampara ay hindi nauupos. Siya ang ilaw sa iyong mga yapak, ang tanglaw sa iyong landas. Awit Kabanata one hundred nineteen, talata one hundred five. Kahit pa ang ulap ng pagdududa ay sumisiklab, ang liwanag ni Kristo ay lumulusot, tumatagos, at lumilikha ng bagong araw. Ang anino ng takot ay napapalayas ng perpektong pag-ibig, sapagkat nasusulat, saan ako makakatakas mula sa iyong espiritu? Awit Kabanata one hundred twenty-nine, talata seven. Wala, pagkat kahit sa kailaliman, siya ay naroon. Ngayon, ang tinig ng Diyos ay pumapalo sa mga pader ng iyong pag-aalinlangan. Tulad ng Jericho, ang iyong mga hadlang ay yuyuko sa pagsamba. Habang ikaw ay tumatahimik sa kanyang presensya, siya ang kumikilos. Ang digmaan ay hindi mo laban kundi sa Panginoon, sa Second Chronica Kabanata twenty, talata fifteen. Kaya itaas mo ang iyong ulo sapagkat ang iyong tagapagligtas ay hindi kailanman huli. Ang kanyang kamay ay di kailanman maikli upang iligtas. Ang iyong puso na dating wasak ay pinipilas mula sa kawalan at binubuo sa pag-ibig ng Diyos. Aking bibigyan sila ng bagong puso at bagong espiritu ay aking ilalagay sa kanila.
Ezekiel Sakadiw, Kabanata thirty-three, talata twenty-six. Ang mga bitak ng iyong loob ay ginagawang sisidlang sisidlan ng kanyang kaluwalhatian. Wala sa iyo ang kabuuan, ngunit sa kanya ikaw ay ginagawang buo. Ang mga pangarap mong naabo ay sinusunog muli ng apoy ng Espiritu. Bayan ng Diyos, pakinggan mo ito, hindi pa huli ang lahat. Habang may hininga, may pag-asa, at habang ang pangalan ni Hesus ay maaari pang banggitin, may tagumpay. Ang sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Roma Kabanata tres, talata thirteen. Kaya tawagin mo siya mula sa kailaliman ng iyong puso. Ipagkatiwala mong muli ang iyong kinabukasan sa Kanya at siya'y gagawa ng higit pa sa iyong iniisip o hinihiling. Sa gitna ng unos, may tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, ako ito." Mateo Kabanata thirty, talata twenty-seven. Si Hesus ay lumalakad sa ibabaw ng tubig ng iyong mga pangamba. Ang imposible ay nagiging plataporma ng kanyang kapangyarihan. Ang hindi mo kayang lampasan ay nilalampasan niya para sa iyo. Kaya't hayaang ang iyong pananampalataya ay sumigaw na gaya ni Pedro, "Panginoon, iligtas mo ako." At siya'y agad lalapit, agad hahawak, agad magsasalita ng kapayapaan. Ang iyong kaluluwa na minsang inabandona ay niyayakap ngayon ng Diyos ng lahat ng kaaliwan. Mapapalad ang nangagluluksa sapagkat sila'y aaliwin. Mateo Kabanata lima, talata two. Sa bawat hikbi ng gabi may tugon mula sa langit. Sa bawat tanong ng bakit may sagot ng mahal kita. Ang bawat paghihirap ay hindi sayang, sapagkat ito'y ginagawang langis para sa iyong pagpahid. At ang alab ng iyong pananampalataya ay mas tumitibay sa apoy. Pakinggan mo, o bayan, ang panahon ng pananabik ay dumarating na. Ang ulan ng kapangyarihan ay dumarating sa tuyong lupa. Ipag-ulan ninyo ang katuwiran, mga langit. Isaias Kabanata forty-five, talata eight. Ang espiritual mong tigang ay pinapalitan ng bukal ng buhay na tubig. Hindi ka na maglalakad sa pagod kundi sa kalakasan. Hindi ka na mananatili sa gilid kundi itataas ka sa gitna ng kanyang layunin. Ang espiritu ay kumikilos at ikaw ay tinatawag na sumabay. Ito ang oras ng pagbubukas ng mga mata upang makita mo hindi lang ang sakit, kundi ang layunin sa likod nito. Tulad ng binigyang liwanag ni Jose, Kayo'y nagbabalak ng masama laban sa akin, ngunit ito'y ginawang mabuti ng Diyos. Genesis Kabanata fifty Talata twenty. Kaya't sa bawat balakid may biyaya, sa bawat kapighatian may kabaligtarang kaluwalhatian, at sa iyong mga sugat may binhing itinatanim, binhi ng dakilang ani sa hinaharap. Sa panahong ito, ang tinig ng Diyos ay hindi na bulong, ito ay isang bugso ng hangin, dumadaloy sa mga tahanan, sa mga kalsada, sa mga lihim na lugar. Ito ay bumabasag sa katahimikan ng gabi at muling nagpapaalala. Ikaw ay akin, minamahal. Hindi kita iiwan ni pababayaan. Hebreo Kabanata thirteen Talata five. Kaya tumindig ka, bayan ng liwanag. Iling mo ang alikabok, isuot mo ang lakas at tanggapin mo ang korona ng katwiran. Ang panibagong umaga ay hindi lamang simbolo, ito ay espiritual na realidad. Mula sa kadiliman ng gabi ng kalungkutan, ikaw ay tinatawagan sa liwanag ng pag-asa. Ang habag ng Panginoon ay bago tuwing umaga. Dakila ang kanyang katapatan. Panaghoy Kabanata three Talata twenty-three. Kung ika'y naghihintay, ngayon ang oras ng kanyang pagsagot. Kung ika'y nanghihina, ngayon ang panahon ng kanyang pag-aakma ng lakas. At kung ika'y naliligaw, ngayon ang panawagan ng pagbabalik. O, mga pinili ng Diyos, yakapin ninyo ang bagong direksyon. Hindi ito tungkol sa kung ano ang nawala, kundi kung sino ang dumarating. Ang tagapagligtas ay narito, ang mabuting pastol na naghahanap ng kanyang tupa. Hindi siya nanghuhusga, kundi tumatawag. Hindi siya nagbibilang ng iyong kasalanan, kundi inililibing ito sa kailaliman ng dagat. Mikas Kabanata siyete, Talata nineteen. Kaya't lumapit ka, lumapit tayong lahat. Tayo ay inaanyayahan sa presensya ng banal purihin ng Panginoon sa kanyang kabutihan at sa kanyang mga plano na laging higit kaysa sa ating naiisip. Sa bawat kaluluwang nanatili hanggang sa wakas ng mensaheng ito, isang taus-pusong pasasalamat ang iniaalay namin. Hindi aksidente ang iyong paglapit sa salitang ito. Ito ay pagkilos ng Espiritu Santo na nagtulak sa iyong puso upang manatili, makinig at tumanggap. Walang sandaling nasasayang kapag ang Diyos ang nangunguna. Bawat salita, bawat linya ay inilaan upang dumaloy sa iyo gaya ng ilog ng buhay, upang hugasan ang pagod ng puso at punuin ito ng bagong sigla at pag-asa.
Minamahal naming kapatid sa pananampalataya, hinihikayat ka naming ibahagi ang iyong pangalan sa mga komento. Tuwing linggo ay isasagawa natin ang mga espesyal na panalangin ng intersesyon at bawat pangalan na isusulat ay itataas sa presensya ng Diyos na buhay. Ang ilang pangalan ay pipiliin para sa mas partikular at masinsinang panalangin. Ngunit tandaan, ang lahat ng magbibigay ng kanilang pangalan ay kasama sa sama-samang intensyon ng ating espiritual na komunidad. Ikaw ay mahalaga. Ang iyong tinig ay naririnig sa langit. Ang iyong pangalan ay mahalaga sa puso ng Diyos. Inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang bell notification upang sa bawat mensahe na inilalathala, kung ito man ay salita ng pag-asa, panalangin ng kagalingan, o pahayag ng banal na revelasyon, ay agad mong matatanggap bilang bahagi ng iyong paglalakad sa liwanag. Huwag kang bibitaw sapagkat ang Diyos ay may inihandang mga pagpapala para sa mga nananatili, sa mga hindi sumusuko, at sa mga nagpapakumbabang naghahanap sa kanyang mukha araw at gabi. Sa mga darating na mensahe, asahan mong makakarinig ka ng tinig ng Diyos na dumadaloy sa mga salitang ito. Tinig na bumabasag ng katahimikan, bumubuwag ng mga tanikala, at bumubuhay sa patay na bahagi ng ating kaluluwa. Magpatuloy kang tumindig sa pananampalataya. Magpatuloy sa panalangin, sapagkat sinasabi sa Hebreo Kabanata four, talata twenty-two kundata, manatili tayong matatag sa ating pag-asa, sapagkat tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. Hindi ka nag-iisa. Bahagi ka ng isang bayan na tinawag upang magningning sa gitna ng kadiliman, upang maging asin at ilaw, upang dalhin ang presensya ng Diyos saan ka man naroroon. Kung ikaw man ay nasa bahay, sa trabaho, o sa katahimikan ng gabi, ang Diyos ay kumikilos. At sa sandaling ito, sa pagtatapos ng mensaheng ito, inaanyayahan ka naming tanggapin ang pagpapadala ng Espiritu. Lumakad ka na may autoridad, manalangin ka na may apoy, maghintay ka na may pananabik, pagkat hindi ka nakatulad ng dati, sapagkat ngayon, sa pangalan ni Hesus, ang mga tanikala ay winasak. Ang mga pinto ng bihag ay binuksan. Ang kapangyarihan ng langit ay bumaba, at ikaw ay tinatakan bilang isa sa mga hinirang sa panahong ito ng huling pag-aani. Ang Diyos ay naririto, kumikilos siya. At ang lahat ng tanikala ng espiritual na pagkabihag ay nabasag sa pangalan ni Hesus. Amen.